Hello guys! Good evening! So ayan, kumusta na kayo dyan guys? So ayan, ah, gabi na dito sa Philippines. So ayan, nandito ako sa Pilipinas guys. So ayan, yung iba na nasa uh, iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, magpapakilala ako kasi ito yung first time ko na video na i-upload ko dito sa YouTube channel ko guys. So, Elvie Jones. So ayan guys, ah, uh, ako nga pala si Elvie Jones. So ayan, ah, uh, ako ay uh, kasal sa U S men. Oo. Ako ay kasal ng isang U S men. Oo. Pero alam nyo guys, mag-iisang taon na ako nakasal ng isang lalaking taga U S A. Ah, uh, mag-iisang taon na kami guys kasi October ten kinasal ako guys noong twenty twenty-two. Tapos ngayong October ten, twenty twenty-three, di ba twenty twenty-three tayo ngayon. So magwa one year na kami guys nakasal. So ayan, ah, uh, nandito kami sa Pilipinas nakatira kasi nga yung asawa ko, eh gusto niya dito sa Pilipinas tumira. Ayaw niya na doon kami sa lugar nila. Kasi nga, ah, uh, dati kasi guys, nung ano, nung, nung, nung ano, nung nagkakilala kami guys, gusto niya na pumunta ako doon sa lugar nila. E kaso nga guys, mahina yung loob ko, kaya hindi ako uh, pumunta doon sa kanila. So, that time, nagtratrabaho siya guys, yung asawa ko doon sa, ano, sa Delaware. So, nagtatrabaho yung asawa ko doon, tas meron siyang sariling bahay. Kaso nga lang guys, dahil sa takot ako na pumunta doon kasi alam nyo naman guys, marami mga nangyayari kasi na, na syempre hindi naman natin akalain na yung magiging, yung boyfriend natin, yung nagiging ka-meet natin is mabait sa, sa totoong buhay. So ako natakot talaga ako guys, kaya hindi ako pumunta doon kahit gustong-gusto ng asawa ko na pumunta ako doon. Kasi nga, uh, ipapasok niya ako sa trabaho niya doon sa trabaho niya, taga-timpla lang ako ng kape. Pero doon ako sa opisina niya guys. Tapos, taga-timpla lang ako ng kape niya. Oo. Sa kanya ako magtatrabaho, taga-timpla ng kape. Tapos, sasahuran niya ako guys. Kaso nga lang, eh, takot ako kaya hindi ako pumunta doon sa lugar nila, sa Delaware, sa U S A. So, ang sabi ko sa kanya, kung talagang seryoso ka sa akin, pumunta ka dito sa Pilipinas.
But there's no obvious volcanic mountain on Santorini or in the surrounding sea.
Oo. Tapos, syempre guys, pumunta na yan dito sa Pilipinas.
So where is the volcano?
Nung mag-shoota pa lang kami, ah, pumunta siya dito.
To find clues, Dimitrios explores the islands at the heart of Santorini's archipelago.
Ta, ah, dalawang beses siya nagbakasyon dito guys. Nung una, nag-meet kami sa person kung, kung nagustuhan niya ako or magugustuhan ko siya.
Santorini is five islands: Santorini, Therasia, and Aspronisi form its outer ring.
Tapos, nung pangalawa guys, na pagpunta niya dito, nag-propose na siya sa akin. So, ipapakita ko sa inyo guys.
The islands of Nea Kameni and Palea Kameni lie at its center.
Ito, ito yung, ano, yung singsing nung nag-propose siya sa akin. Ayan.
Here, the water is tinted in shades of rusty red,
Ayan, ito. Ito guys, ito. Ayan, kita nyo?
and patches of colored rocks pepper the dark landscape.
Kita nyo ba guys? Ayan, ayan.
Looking at the landscape, we see that there are some contrasting points, areas, small areas, where the color is white.
Ayan. Tapos, ah, ano, nung, nung pumunta siya dito, nag-propose siya, ah, yung tatay ko buhay pa, tapos yung mama ko wala na, patay na guys.
Well, these are locations where gases are coming out from the interior.
Hindi na, hindi na nakaabot yung mama ko sa asawa ko.
The colored rocks suggest the ground here releases clouds of toxic gas.
Oo, hindi na siya nakakita. Pero yung tatay ko, naabutan pa ng asawa ko. So, ngayon, ah, nung pangalawa niyang punta dito, nung pandem-, pandemic yun guys, pandemic.
Dimitrios confirms his suspicion. At the island's summit, he finds gas escaping through cracks in the Earth's surface.
So, pagpunta niya dito, January, tas pag-uwi niya doon, isakto nag-pandemic guys.
It's clear evidence of volcanic activity.
Kasi, ano san, January, pumunta siya dito, nung twenty, aw, ne, twenty nineteen.
I would say that The escaping gases hint at beneath the island's surface.
Oo, twenty nineteen, pumunta siya dito. 'Di ba nag-umpisa na yun yung ano, yung, yung ano talaga, yung, yung lockdown, January, February, tas di, nag-lockdown na dito sa atin nung pagka-March, 'di ba?
A thick layer of fragmented rock stretches two miles underground. Beneath it lies a spongy layer of crystals and blown hot semi-molten rock,
So, ay,
all concealing a huge cavern below.
February atal, parang lockdown na dito sa atin, ano. Tapos, yun, na, na, hindi na, 'di ba, yung mga taga ibang bansa hindi muna nakapunta dito dahil nga sa COVID.
Bursting with up to one point five trillion gallons of molten magma. Hotter than eighteen hundred degrees,
So, ilang taon kami na hindi nagkita that time, guys.
is this huge bubbling chamber of magma key to understanding the island's past?
Oo, pero propo, nag, ano na ako sa kanya, engaged na ako sa kanya, guys, kasi ano na, ah, nag-propose na siya sa akin.
The whole island is the result of
Nung July sana, di ba, umuwi yung asawa ko, ay pumunta dito yung asawa ko January. Tapos umuwi yung asawa ko, January din siya umuwi.
The fumarole,
So, pagka ano, sabi niya January, di ba? January, February, March, April, May, June, July. Pagka July, babalik siya dito sa Pilipinas that time nung twen-, ah, nung twenty nineteen, babalik sana siya.
Santorini is a volcanic caldera, a huge depression that forms after a volcano erupts.
Para, para magpakasal kami. Kaso guys, hindi yon natuloy kasi na lockdown. So, hindi nakapunta dito yung mga taga-ibang bansa, di ba? Nag-lockdown.
During the last major eruption history of volcanic
So, ngayon, hanggang sa nag, nag three, hanggang sa nag, nag three ma, three months, three years, oo, bago nakapunta dito yung, yung taga-ibang bansa. Pero, ano kami guys, uh, four years kami na magkasintahan ng asawa ko bago kami ikinasal. Tapos nung umuwi siya dito sa Pilipinas, nung pwede na makauwi dito yung ano, yung, yung, yung mga foreigner, pwede na makapunta dito sa Pilipinas, makavisit.
Three major volcanic eruptions in the past one hundred thousand years. But the most powerful is the volcano's last major explosion.
Yun, yung asawa ko talaga, pumunta talaga siya dito sa Pilipinas guys. Binenta niya yung lupain niya doon.
Stretching seven miles across and covering an area over thirty square miles, it's the largest active caldera in the world.
Bininta niya yung bahay niya, yung mga sasakyan, yung mga ari-arian niya, bininta niya doon. Kasi nga, gusto niya na pumunta na dito sa Pilipinas kasi nga, parang naano siya, na hindi siya nakabisita sa akin ng ilang buwan, di ba?
Its immense size hints at the enormity of the ancient eruption. It shows really the energy released and the magnitude of the explosion.
Kasi nga dahil nga sa pandemic, parang hindi niya kaya na, na mawala ako sa kanya.
The eruption creates a huge twenty-mile high cloud
Kaya bininta na niya talaga yung mga ano. Kasi gusto niya na pumunta ako di, doon nung pandemic, di ba?
that blasts ash as far as Egypt, over two hundred miles away.
Kasi yung dito sa Pilipinas, pwede naman pumunta doon sa ibang bansa no, noon, nung pandemic.
Ancient writers describe how the ash cloud plunges the world into darkness, veiling the sun and causing a global winter for over two years.
Kaso nga lang, eh, dahil takot na takot ako, ayoko talaga. Gusto ko yung as, <laughs> gusto ko siya yung pupunta dito sa Pilipinas. Eh, yung asawa ko, sincere naman siya sa akin at saka mahal niya ako.
A blanket of ash, two hundred feet thick, covers the entire island.
So, ayan, lahat bininta niya yung mga ari-arian niya noon. Tapos, nung, nung nag-open na, na yung mga taga-ibang bansa pwede na pumunta dito sa Pilipinas, ayun, pumunta na siya dito, guys.
As the active volcano collapses into the water, it changes the shape of the island forever.
Tapos, ayun, tapos, ah, uh, ayun, nagpakasal kami, guys. Oo, nagpakasal kami ng asawa ko. So, ngayon, kasal na ako, guys.
The ruins of Pompeii, the ancient remains of Akrotiri are preserved by hot volcanic ash.
Ito na siya, oh. Ayan, kaya dalawa na yung singsing ko, guys. Kasi nga kasal ako sa isang U S A, ah, retired engineer.
A frozen snapshot of Akrotiri's last moments. But there's an unsettling mystery.
Oo. So, ayan.
However excavated area, there are no lava signs in contrast to Pompeii, for example, where you have plenty of solid lava pieces.
So, ayan guys, yun lang yung aking, uh, kwento sa inyo ngayong. This is my first video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel, uh, Elvie Jones.
What happens to the people?
So, ayan guys, sana isubscribe nyo yung aking channel.
How does an entire civilization mysteriously vanish?
Oo, sana isubscribe nyo ako guys para uh, magchika-chika dito tayo at saka makita nyo yung everyday, yung everyday na ng buhay ko na ichichika ko dito sa inyo guys.
At Akrotiri, evidence of man-made destruction provides tantalizing clues. Santorini's mega eruption is the most catastrophic volcanic explosion in recorded history.
So, ayan, ngayong araw kasi, uh, basang-basa ako kasi umulan guys.
And often uh, there is any other explosion, and officially without exposed to uh, submarine ash.
Basang-basa ako. Oo, kaya naligo na lang ako guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung aking video for tonight.
Here is the ancient city of Akrotiri in lava and ash up to two hundred feet thick, times deeper than Pompeii.
Bye-bye sa inyo and God bless you all. Bye-bye. See you tomorrow.
But unlike that infamous eruption, at Akrotiri,